Buong pamilya. Ito yung pangarap ko maliit pa lamang dahil kami ay maagang iniwan ng aming ama. Sa edad kong apat na taon, siya ay pinatay. Kaya maaga kaming nawala ng ama. Hanggang ngayon, nag-aasam pa rin ako na sana'y lumaki ako ng mayroong tatay. Ngunit imposible nang mangyari yon. Kaya hindi ko hinahayaang mawasak ang aming pamilya na meron ako ngayon. Dahil ayaw kong maranasan ng aking mga anak ang aking naranasan at kinagisnan na wala kaming ama. Malaking ambag ng isang tatay sa mga anak. Lalo sa kagaya namin, naranasan nga namin na lumaking walang ama, hindi buo, at laging nag-aasam na sana may tatay kaming natatawag araw-araw. Pero maaga nga siyang kinuha sa amin. Kaya ngayon, nagkaroon ako ng pagkakataon na iparamdam sa aking mga anak na mayroon silang tatay na tinatawag araw-araw. Nakakasama, nakakabanding. Lahat naman ng nanay nag-aasam na magkaroon ng masayang pamilya. Pero totoo nga na walang perpektong pamilya. Lahat ay dumadaan sa iba't ibang pagsubok. Sabi nga nila, patatagan na lamang. At ang isa sa napatunayan ko na sa isang pamilya ay babae ang magdadala ng isang relasyon. Kasi hindi maiwasan na ang lalaki ay magloko. Pero dahil ako ay pinalaking matatag, malakas ang loob at matapang ng aking ina, ay hindi ko hinayaang maguho ang pamilyang aking binuo. Dahil ayaw kong maranasan din ng mga anak ko na wala silang ama. At sa mga bidyong ito na aking ini-upload sa YouTube, ay isang magandang alaala na pagdating ng panahon at na sila ay nasa tamang edad na at nakikita nila ang mga kasiyahang ito, ay ito ay maipagmamalaki ko sa kanila na ganyan tayo noon, masaya. At sana ay manatiling buo pa rin at masaya ang ating pamilya hanggang sa ito ay lumaki. At darating ang panahon na ang mga video ito at larawan ay magiging alaala na lamang. Baunin niyo mga anak ang masasayang moment na ating pinag na ating pinagsasaluhan tuwing araw ng linggo. Napakasarap sa pakiramdam na bawat araw ng linggo na dumadaan tayo ay mayroong family bonding. Ito ang isa sa pinakapangarap ko noon, na kapag nagkaroon ng masayang ng buong pamilya, tayo ay may isang araw na sama-sama kahit busy sa buong linggo. May mga struggle sa loob ng isang linggo, tampuhan, iyakan, sermonan, pero pag araw ng linggo, ito tayo at masaya. Kinakalimutan ng lahat ng problema. Maraming pamilya dyan, anak, tatay, nanay, nag-aasam na sana ay kagaya din natin. Siguro nga sa awa ng Maykapal, gabay at patnubay sa atin, tayo ay ganito.
Tayo ay magmahalan palagi mga anak. At gusto ko lang naman ay lumaki kayo may takot sa Diyos at pagmamahal sa magulang dahil darating ang araw magkakaroon din kayo ng sariling pamilya. Kaya mga anak, sasamantalahin ko na rin ang video na ito na magpasalamat sa inyo dahil minsan alam ko na mataray ako sa inyo, strikto, at minsan ay napagbubuntunan ko kayo ng init ng ulo. Siguro normal na rin nga talaga sa mga nanay na maligalig dahil kayo rin naman yung may dahilan. Pero nagpapasalamat pa rin ako dahil hindi kayo lumalaban sa amin ni Papa mo. Thank you kay Lord dahil kayo ang pinagkatiwala sa amin. Mahal na mahal na mahal namin kayo. Yun lamang at like kayo mag-iingat. I love you!